Okay, so upline, kasi yung ibang networking o ibang company naninira sa mga prospect ko. Kaya yung mga prospect ko nasusulot. Okay? So, merong mga ganyang experience. So, kanina may nagtanong sa akin kung ano daw gagawin nila. So, simpleng-simple lang gagawin ninyo. Pag may naninira o pag may nanunulot sa mga members nyo, huwag kayong masaktan. Okay lang yon kasi darating yung time, may realize din nung nasulot sa inyo na tama ka, na mali yung decision niya na magpasulot sa kanila. Kasi tandaan nyo, ang mga nanunulot, walang power yan, weak yan. Ang mga naninira, weak yan, walang sumasali dyan. Desperado sila, kaya naninira sila kasi gusto nila mapasali yung mga tao sa kanila. Kasi wala nga, hindi nga sila kumikita. So, ibig sabihin, gusto-gusto nila kumita, gusto-gusto nila mabawi yung puhunan nila. So, gagawin nila lahat ng paraan. Desperate moves, manira, manulot ng mga members. So, dapat ang gagawin nyo lang, pakita nyo lang doon sa mga nasulot sa inyo na nagkamali siya. So, paano nyo gagawin? So, have a achievement. So, ibig sabihin, pakita mo na nagkamali siya, pakita mo na magaling ka, pakita mo yung achievements mo para manghinayang yung mga nasulot sa'yo. At darating yung time, yung mga yan, sasali rin sa'yo. So, marami akong mga kausap dati, mga ibang networking company, sinusulot ako, pero pinakita ko ang achievements ko, ngayon sila nagjo-join na sa AIM Global, okay? So, basta tuloy-tuloy ka lang, focus ka lang sa goal mo, wag na wag ka magpapa-apekto sa mga negative na tao. Kasi ang magpapayaman sa'yo, hindi sila, kundi ikaw. Hindi sila gagastos ng kinikita mo, kundi ikaw. So, tandaan mo, Team Flash Out, tuloy-tuloy mo lang. Basta pag may mga ganong tao, huwag nyo na pansinin. Kasi tandaan nyo, ang mga tao na yan, walang power. So, Team Flash Out na silabit, power.